Stuck up ang swing arm ng Honda Click. Ganito po ang gagawin natin, panoorin nyo po. Binalot natin ang pangsakbat natin ng tela para hindi tayo makakagasgas po ng mags ng ating customer. Hindi po tayo dyan sa may swing arm niya magpakagat ng ating puller. Direct po tayo dun sa may mags at saka bugahan natin ng W D forty yung pinaka-axle niya. Huwag nyo talaga sikwatin ang kanyang swing arm niyan. Pakagatan nyo talaga ng puller yan para matanggal siya. Kasi iba sinisikwat yon. Pero yung paraan natin ay hindi po natin yan sinisikwat. Ganyan lang po ang ating paraan at saka ginawa para hindi tayo makakagasgas ng mags ng ating customer. Medyo kumakapit pa ng konti ang spacer. Yan po ay inuuga-uga natin. Okay na, natuluyan na natin siyang tanggalin. Maraming salamat po. Peace.